Gisela Bendong Boniel, kilala bilang dating mayor ng Bien Unido Bohol noong 2016 matapos niyang palitan ang kanyang asawang si Niño Rey Boniel na natapos ang tatlong termino sa pananungkulan. Ang kanilang pagsasama ay tila masaya at walang problema, kapwa sila nagtutulungan sa larangan ng pulitika. Subalit sa likod ng kanilang maayos na imahe, mayroong nagkukubling madilim na suliranin na humantong sa isang kahindik-hindik na krimen. Noong June 7, 2017, dinukot si Mayor Gisela Boniel at dinala patungong karagatan malapit sa Caubian Island. Dito na binaril sa ulo ang alkalde at matapos nito, itinapon ang kanyang bangkay sa dagat. Ang nakakagimbal sa pangyayaring ito ay ang pangunahing suspect sa krimen ay walang iba kundi ang kanyang asawa mismo na si Niño Rey Boniel, kasama ang ilang kamag-anak niya na kasabwat. Ang krimen ay nag-iwan ng maraming tanong, lalo na kung paano humantong sa ganitong trahedya ang tila masayang pagsasama ng mag-asawa at ano nga rin ba ang tunay na motibo ng suspect sa pagpaslang niya sa kanya mismong asawa.
Ba yung sinasabi mong meron kang, ha? Ito ba yung sinasabi mong meron kang connection? And you down! Hindi mo ako napaligpit! Yan ang pagkakamali mo! Tinutukan ako dito, nirap ang mukha ko ng duct tape. Halos hindi ako makahinga. Tiniser ako dito. I know it was Nino Rey Boniel because his nickname is In-In.
Siya, ma'am, siya, ma'am.
Siya ang suspect!
Bago pumasok si Gisela sa mundo ng politika, siya ay nagkaroon ng matagumpay at kahangahangang karera bilang isang piloto. Ipinanganak si Gisela Zambrano Bendong noong May 21, 1977 sa Iligan City sa hilagang bahagi ng Mindanao. Nagmula siya sa isang pamilya mga piloto kaya't bata pa lang siya ay pangarap na niyang maging isa rin sa mga ito. Kaya nag-aral siya sa Aeronautical Technical School sa Cebu kung saan matagumpay siyang nagtapos at naging isang ganap na piloto. Hindi naging madali ang kanyang landas dahil sa diskriminasyong naranasan niya mula sa ilang kalalakihang piloto. Sa panahong iyon, hindi pa karaniwan na may babaeng piloto. At ito ang dahilan kung bakit nakaranas si Gisela ng pangmamaliit. Ngunit hindi ito naging hadlang sa kanyang determinasyon. Bagkus, lalo pa nitong pinalakas ang kanyang loob upang ipagpatuloy ang kanyang pangarap. Dahil sa kanyang kasipagan at husay, nakilala si Gisela sa industriya at naging kauna-unahang babaeng piloto sa kasaysayan ng Philippines AirAsia.
Isang makabuluhang tagumpay naman ang natamo ni Gisela noong June 7, 2016 nang bigyan siya ng parangal ng AirAsia Company para sa kanyang kagitingan bilang piloto. Pinamalas niya ito noong February 28, 2016 nang matagumpay niyang naipalapag ang Flight Z2782 mula Manila patungong Cebu kahit na nagkaroon ng problema ang isa sa mga engine ng eroplano dahil sa oil leak. Ligtas niyang nailapag ang eroplano at ang mga pasahero nito pabalik sa Cebu. Sa pangyayaring ito, binigyan si Captain Gisela ng Diploma for Outstanding Airmanship bilang pagkilala sa kanyang natatanging kakayahan at kagitingan. Sa loob ng 16 na taon bilang isang piloto, umani ng mga papuri si Gisela mula sa kanyang mga kasamahan at sa industriya. Ang kanyang karera bilang piloto ay isang malaking tagumpay hindi lamang dahil sa kanyang mga nagawa, kundi pati na rin sa kanyang pagiging inspirasyon sa mga kababaihan na nais makapasok sa larangang tradisyonal na pinangungunahan ng kalalakihan. Sa likod ng matagumpay na buhay ni Gisela, kaakibat niya ang kanyang mister na si Nino Rey Boniel na galing sa isang maimpluwensyang pamilya at isang big-time businessman. Si Nino ay pinanganak noong December 19, 1979 sa Bien Unido, Bohol. Anak siya ni Cosme Boniel na nagsilbing mayor ng Bien Unido mula 1986 hanggang 1995. Lumaki siya sa anino ng kanyang ama na nagtanim sa kanya ng interes sa politika at pamumuno. Nagtapos siya ng Bachelor of Arts in Political Science sa University of San Carlos, Cebu. Matapos makapagtapos ng kanyang pag-aaral, bumalik siya sa Bien Unido at sa edad na 29, taong 2007, pumasok si Nino sa mundo ng politika at nahalal bilang mayor ng Bien Unido. Ito ang nagbigay sa kanya ng titulo bilang pangalawang pinakabatang mayor sa kasaysayan ng munisipalidad. Sa kanyang panunungkulan, ipinakita ni Nino ang kanyang kakayahan sa pamumuno at napaunlad ang ekonomiya ng kanilang bayan. Mula sa pagiging isang 5th class municipality, umangat ang Bien Unido sa 4th class municipality dahil sa mga programang ipinatupad ni Nino Boniel. Isa sa mga pangunahing proyekto ni Mayor Nino ay ang pagpapalago ng turismo ng Bien Unido. Naglagay siya ng dive camp sa Danahon Bank na nag-iisang may double barrier reef sa Pilipinas, kung saan 6 lamang ang mayroon nito sa buong mundo. Ito ay nagdulot ng pag-usbong ng turismo sa lugar at naging daan para makilala ang kanilang bayan. Bukod pa rito, nang matuklasan ni Nino ang patuloy na mga ilegal na aktibidad ng pangingisda sa lugar, lalo na sa paligid ng Double Barrier Reef, nagpasya siyang gumawa ng isang simbolikong hakbang upang protektahan at itaguyod ang turismo at ang kalikasan. Nagpagawa siya ng isang underwater grotto malapit sa reef kung saan itinayo ang 14-foot na mga estatwa ng Birheng Maria at ng Santo Niño de Cebu. Ang underwater grotto na ito ay hindi lamang isang atraksyon para sa mga divers, kundi isa ring paraan upang palakasin ang relihiyosong kasaysayan at kultura ng lugar. Pinagtuunan din niya ng pansin ang sistema ng tubig, infrastruktura, kalinisan, kalusugan, kabuhayan at pagpapalakas ng peace and order sa kanilang lugar.
Noong year 2010, unang nagkrus ang landas nina Niño Rey at Gisela sa pamamagitan ng mga kaibigan nila. Mabilis na umusbong ang kanilang pag-iibigan at noong 2012, ikinasal sila sa isang exclusive civil wedding matapos mapag-alaman na nagdadalang tao na pala si Gisela ng 2 buwan. Sa kanilang pagmamahalan, biniyayaan sila ng isang anak na lalaki. At noong 2015, muling ikinasal sina Niño at Gisela, ngunit sa pagkakataong ito sa simbahan na. Pagdating ng 2016, matapos ang tatlong termino ni Niño Rey bilang mayor ng Bien Unido, tumakbo naman siya bilang provincial board member ng 2nd District ng Bohol. Kasabay nito, tumakbo si Gisela para palitan ang kanyang asawa sa posisyon bilang alkalde. Kahit na unang sabak pa lang ito ni Gisela sa politika, hindi siya nabigo. Dahil sa suporta ng kanilang mga nasasakupan at ang kanilang magandang reputasyon, matagumpay na nanalo si Niño at Gisela sa halalan. Ang mag-asawang Boniel ay tila baga pinagpala ng isang matagumpay na karera, parehong sa negosyo at sa politika. Sa panahon ng panunungkulan ni Mayor Gisela Boniel, naging prioridad niya ang pagpapalawak ng turismo sa Bien Unido, pagpapabuti ng serbisyong pangkalusugan, edukasyon at pagbibigay ng mga programang pangkabuhayan para sa kanilang mga kababayan. Gayunpaman, hindi siya nakaligtas sa mga pambabatikos at kritisismo, lalo na mula sa mga kalaban sa politika ng kanyang asawang si Niño. Isa sa mga kritisismo laban kay Gisela ay ang kanyang kakulangan sa karanasan sa serbisyong publiko na umano'y nagpapakita ng kanyang kahinaan bilang isang lider. Lalo na't unang sabak pa lang ni Gisela sa politika, mayor agad ang kanyang itinakbo. Dahil dito, napagdesisyonan ni Gisela na kumuha ng crash course sa local governance sa National College of Public Administration and Governance sa Quezon City upang palawakin ang kanyang kaalaman at mas mapabuti ang kanyang pamumuno. Sa kabila ng mga pagsisikap niyang patunayan ang kanyang kakayahan, patuloy pa rin ang mga kontrobersyang bumabalot sa kanilang buhay mag-asawa. Isa sa mga pinaka nagpabigat sa kanilang relasyon ay ang mga alegasyon ng korupsyon na ipinupukol kay Niño kung saan idinawit si Gisela ng mga kalaban sa politika. Ang isyong ito ay lalo pang nagpahina sa kanilang samahan at nadagdagan pa ng kanilang mga personal na alitan. Isa sa mga pangunahing dahilan ng kanilang bangayan ay ang mga problemang pinansyal na kinakaharap ni Gisela, kabilang ang maraming utang at umano'y maluho niyang pamumuhay tulad ng pagbili ng isang mamahaling relo na nagkakahalaga ng humigit kumulang 2.5 million pesos. Ang mga problemang ito ay nagdulot ng matinding lamat sa kanilang pagsasama. Habang patuloy na lumalala ang kanilang mga alitan, napagdesisyonan ni Gisela na makipaghiwalay kay Niño. Ayon sa mga ulat, nakaranas siya ng pisikal na pang-aabuso mula sa kanyang asawa, dahilan upang siya ay magbalak maghain ng annulment. Kasabay nito, nagbabalak na rin si Gisela na bumaba sa kanyang posisyon bilang mayor ng Bien Unido. Ngunit bago pa man niya maisakatuparan ang mga planong ito, dumating ang isang trahedya.
June 7, 2017, pumutok ang balitang dinukot si Mayor Gisela ng mga hindi nakilalang kalalakihan. Ang tanging nakikilalang personalidad sa pangyayaring yon ay si Nino Rey Boniel, batay sa salaysay ng saksi na si Angela Layson na matalik na kaibigan ni Gisela. Ayon sa naging salaysay ni Angela Layson, isang araw bago ang madilim na insidente ng pagdukot noong June 7, 2017, magkasama na umano sila ni Mayor Gisela. Noong hapon ng June 6, si Gisela kasama ang best friend niyang si Angela at ang 17 na anak ni Angela ay dumating sa Tagbilaran mula Cebu City. Doon, si Angela ay sumama kay Gisela sa opisina ng City Prosecutor ng Tagbilaran dahil may hearing sila para sa isang kaso ng cyber libel na inihain ni Gisela. Matapos ang hearing, pumunta pa sila sa Commission on Audit para tanungin ang tungkol sa deficit ng Bien Unido na siyempre medyo mabigat na usapin. Ayon sa testimonya ni Angela, wala naman talaga silang balak mag-overnight sa Bohol dahil may iba pa silang appointment sa Cebu kinagabihan. Parang express trip lang sana. Pero dito na nagkaroon ng twist. Pinilit ng tourism officer na si Wilson Hoylar at ng executive secretary ni Gisela na si Brian Saison na bumalik muna sila sa Bien Unido. Ayon sa dalawa, may mga importanteng papeles daw na kailangang pirmahan agad ni Gisela. Ang intensyon ni Gisela noong bumalik sila ay para pirmahan ang mga dokumentong kailangan para simulan ang annulment case laban kay Nino at sabay na rin ang pagbibitiw niya bilang mayor ng Bien Unido. Kaya pumayag siya na bumalik kahit na hindi ito ang plano. Bandang alas 8 ng gabi noong June 6, habang papunta pa sila sa Bien Unido, sinabi ni Brian Saison kay Gisela na yung mga tao na may dala ng mga dokumentong dapat niyang pirmahan ay wala na sa munisipyo. Dahil dito, nagdesisyon sila na pumunta na lang sa Dive Camp Resort na pagmamayari ng munisipalidad at nagplano na doon na lang i-deliver ang mga dokumento kinabukasan ng umaga. Sa Dive Camp Resort, magkasama sina Gisela at Angela sa isang kwarto, habang ang anak ni Angela at si Brian Saison naman ay nasa katabing kwarto. Nang dumating ang madaling araw, bandang alas 2, 6 hanggang 8 katao ang pumasok sa kwarto ni na Gisela at Angela. Agad nilang tinutukan ng baril at tinakpan ng duct tape ang mukha ni Angela at tinaser siya sa may bandang ilalim ng kanyang mga tenga at sinuntok pa siya sa tiyan, dahilan para siya ay bumagsak. Habang nangyayari ito, narinig ni Angela na nakikipag-usap si Gisela sa kanyang asawa na tinatawag sa palayaw na In-In. Nakita niyang sinuntok ni Nino ang kanyang asawa sa tiyan at narinig niya ang pakiusap ni Gisela na huwag silang saktan, lalo na si Angela, at binanggit niya pa na ang anak ni Angela ay nasa kabilang kwarto. Sa puntong yon, nakatutok na ang baril sa ulo ni Gisela. Maya-maya pa, nawala ng malay si Angela dahil sa mga ginawa sa kanya at hindi na niya namalayan na dinala na si Gisela palabas ng kwarto.
Matapos ang ilang oras, ginising ni Wilson Hoylar at Randy Lupas si Angela at ang kanyang 17 anyos na anak. Pinilit silang bumangon at isinakay sila ng mga lalaki sa Innova at dinala sa Tubigon, Bohol, kung saan sila ay binigyan ng 3 tiket patungong Cebu. Layunin ng mga tauhan ni Nino na palabasin na kasama pa rin nila si Gisela upang hindi mahalata ang krimen. Bago pa man sila tuluyang pakawalan, nagbanta umano ang mga tauhan ni Nino na huwag sila magtatangkang isumbong ang pangyayari sa mga otoridad. Sinabi nila kay Angela na kung magsusumbong siya, tiyak na toda silang lahat. Samantala, ang katawan ni Gisela ay binalot ng kumot at inilipat sa isang bangka na pinamaneho ng pinsan ni Nino na si Riolito Boniel. Sa kabila ng pagbabanta ng mga tauhan ni Nino Rey Boniel, hindi na nagpatinag pa si Angela. Pagdating niya sa Cebu, agad niyang kinontak ang mga kaanak ni Gisela at nagsumbong sa mga otoridad tungkol sa nangyaring pagdukot. Sa kanyang pahayag, sinabi niyang ang pangunahing suspect sa krimen ay si Nino mismo. Dahil dito, mabilis na kumilos ang mga otoridad at kinabukasan, dinakip nila si Nino kasama ang 6 pang tauhan na pinaghihinalaang kasabwat sa krimen. Dalawa sa mga suspect ang nakapagtago ngunit natuntun at naaresto naman noong September 2019. Habang nasa kustodiya, kaagad na umamin ang ilan sa mga suspect. Ayon sa testimonya ni Randy Lupas, siya at si Hoylar ang nagdala sa katawan ni Gisela papunta sa bangka. Ayon naman sa salaysay ni Riolito Boniel na pinsan ni Nino, bandang alas 4 na madaling araw, nakita niya tinutok ni Nino ang baril sa ulo ni Gisela at pinaputukan ito. Matapos makumpirma na patay na si Gisela, binalot nila ang kanyang katawan sa lambat ng isda at idinikit ang isang 30 kilogramo na bato para masigurong lulubog ito sa dagat. Ang katawan ni Gisela ay itinapon sa karagatan sa pagitan ng Olango Island Group at Bohol na bahagi ng Caubian Island. Bago maghiwalay ang magpinsan matapos ang krimen, inabutan pa umano ni Nino si Riolito ng sobrang naglalaman ng 10,000 pesos bilang kapalit ng kanyang pananahimik tungkol sa nangyari. Sa kanilang mga pahayag, depensa ni Nino na si Riolito ang bumaril kay Gisela. Subalit ayon kay Riolito at Randy Lupas, si Nino talaga mismo ang nagpaputok ng baril na pumatay kay Gisela. June 9, 2017, sinimulan ang search and retrieval operations para hanapin ang katawan ni Mayor Gisela Boniel. Ginamit ang mga divers na nagsiyasat sa dagat malapit sa Caubian Island sa lalim na 200 talampakan o 61 metro. Ngunit bigo silang matagpuan ang kanyang bangkay. Ang operasyon ay nakatakdang tumagal ng 15 araw, subalit makalipas ang ilang araw ng pagsisid at paghahanap, walang positibong resulta. Dahil dito, pansamantalang itinigil ang operasyon, ngunit nakiusap ang pamilya ni Gisela na ipagpatuloy ang paghahanap. Pero noong July 15, tuluyang itinigil ang search and retrieval operations matapos na hindi pa rin makita ang katawan ng alkalde. Bagaman hindi nakita ang kanyang katawan, ang pamilya ni Gisela ay nagsagawa ng isang memorial service sa dagat noong Hulyo 1 sa Caubian Island bilang pag-alala sa kanya. At noong November 2017, muling ginunita ng pamilya ang All Souls Day sa dagat upang ipagdiwang ang alaala ni Gisela kahit na wala pa rin silang konkretong katawan na may pagluluksa.
Sa kabila ng hindi pagkakarecover ng katawan ni Gisela, kinumpirma na ng mga otoridad ang kanyang pagkamatay batay sa mga testimonya, lalo na ang pag-amin ni Riolito. June 2017, tuluyan ang sinampahan ng kaso sina Nino Rey Boniel at ang anim pang kasabwat niya sa krimen na may kinalaman sa kasong kidnapping at serious illegal detention. Ayon sa kanilang isinampang affidavit, nanindigan si Nino na buhay pa si Gisela at nagtatago lamang ito dahil lubog umano sa utang. Dagdag pa niya, may umano'y third party na nagdulot ng problema sa kanilang pagsasama, dahilan upang sila'y magdesisyong maghain ng annulment. Ngunit sa kabila ng kanyang mga pahayag, hindi naging kapani-paniwala ang kanyang salaysay. Mas matibay ang ebidensyang nakalap ng mga otoridad, kabilang ang testimonya ng mga kasabwat ni Nino at ang detalyadong pagkakaalam nila sa mga pangyayari na nagtuturo na si Nino mismo ang utak ng pagpatay kay Gisela. Bagaman sa simula ay patuloy na itinanggi ni Nino ang kanyang partisipasyon sa krimen, naharap pa rin siya sa mga kasong parricide, kidnapping at serious illegal detention. Ngayon, lumipas ang 5 taon mula noong maganap ang krimen, year 2022, sa wakas dahil nagplead guilty na si Nino sa kasong homicide. Ito ay matapos magkasundo sa isang plea deal na pinangunahan ni private prosecutor Virgil Ligutan. Sa ilalim ng plea deal, binaba ang parusa ni Nino mula sa reklusyon perpetua tungo sa 8 hanggang 14 na taong pagkakakulong, kapalit ng kanyang pag-amin sa pagpatay kay Gisela. Ang pag-amin ni Nino sa krimen ay nagbigay ng kaginhawaan sa pamilya ni Gisela na matagal na naghihintay ng hustisya para sa kanyang pagkamatay. At kahit na matapos ang sentensya ni Nino, hindi pa rin siya ganap na makakalaya. Siya ay nahaharap pa rin sa magkahiwalay na mga kaso ng serious illegal detention at kidnapping. Ang mga kasong ito ay patuloy na nag-aantay ng resolusyon at nananatili pa rin ang pananagutan ni Nino sa mga krimen na isinampa laban sa kanya. Sa inyong opinion, tol, ano ang pinaka nakakaantig o nakakapagpagalit na bahagi ng kasong ito? Ano mga salik sa kanilang relasyon ang sa tingin nyo ang naging sanhi ng trahedya? Ano ang natutunan nyo sa kaso ni Gisela tungkol sa masalimuot na relasyon sa pagitan ng politika, pamilya at kapangyarihan? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.